Magandang balita para sa mga mamimili. Kahit Disyembre na, hindi pa rin gaanong tumataas ang presyo ng ilang Noche Buena items sa mga pamilihan sa Metro Manila. Gaya na lamang sa San Juan Market. Halimbawa na riyan ang spaghetti pack na mabibili ng 150 pesos. 130 pesos ang 440 grams na keso at 26 pesos ang 410 ml na evaporated milk. Nasa 45 pesos hanggang 120 pesos naman ang presyo ng pineapple slices depende sa laki. Sabi ng ilang nagtitinda, matumal sa ngayon ang bentahan. Ayon sa Department of Trade and Industry, 50% ng Noche Buena items ang hindi magkakaroon ng price increase ngayong Kapaskuhan. Kabilang dyan ang queso de bola, pasta, spaghetti sauce at all-purpose cream. Kahit ganito ang sitwasyon, pahirapan pa rin ang pagbabudget ang ilang mamimili dahil kailangan balansihin ang pagtitipid at may maayos na maihahanda. Makikita ang updated price list ng Noche Buena items sa official website at pages ng DTI.
Update tayo sa aktibidad ng Bulkang Kanlaon na ngayon ay nasa Alert Level 3 o High Level of Volcanic Unrest. Kausapin natin si PHIVOLCS Director Dr. Teresito Bacolcol. Magandang umaga at welcome po sa Balitanghali. Si Raffy Tima po ito, kasama ko po si Tony Aquino.
Yes po, magandang umaga din po sa inyong dalawa.
Opo, kapag nasa Alert Level 3 po yung bulkan, ano po yung inaasahan na banta nito?
Ang alert level 3 ay nangangahulugan ng posibilidad na magkaroon ng hazardous eruption sa mga susunod na linggo. So dapat iwasan ng mga residente ang pagpasok sa loob ng 6-kilometer danger zone dahil maaari itong maapektuhan ng pyroclastic density currents or yung tinatawag nating ballistic fragments. Mahalaga rin yung patuloy na pag-monitor ng balita mula sa LGUs at sa PHIVOLCS.
Sa ngayon po ba may mga indikasyon na mula sa bulkan na pwedeng mangyari ito anumang oras?
For now, sa kasalukuyan, ang sulfur dioxide po natin 669 tons per day lamang, and for the past 24 hours, 20 volcanic earthquakes lamang. But medyo mababa ito if we compare this from the previous measurements that we got. But we are not discounting the possibility na pwede pong mangyari yung mag-escalate po yung current situation natin.
Pero so bumababa yung mga parameters, pero gaano ba ka-explosive ito pong bulkang ito?
Katulad ng nangyari kahapon lang, and hindi pa yan magmatic eruption. So kapag magkaroon ng magmatic eruption, we would expect na magkaroon pa ng more explosive than what we witnessed yesterday.
Director Bacolcol, si Tony Aquino po ito.
Yes, ma'am.
Nagbabala po ang PHIVOLCS tungkol sa pyroclastic density currents. Ano po ba ito? Iba pa po ba ito sa lahar?
Magkaiba po yung pyroclastic density current sa lahar. Yung pyroclastic density current ay isang mabilis na daloy ng mainit na volcanic gases, abo, at pira-pirasong bato na bumababa sa dalisdis ng bulkan at mabilis po yung takbo po dito, daan-daang kilometro kada oras. So lubhang mapanganib po ito, sinisira ang lahat ng madaanan tulad ng puno, gusali at buhay. Yung lahar naman po ay totally different. Ito yung mga volcanic materials that are already on the slopes of the volcano and kapag umulan, remobilized po sila and bumabagsak po sila pababa.
Kamusta naman po ang monitoring ninyo sa Mayon at saka Taal Volcano?
Ang nanatili pa rin sa alert level 1 ang Taal Volcano. Kahapon nakapagtala tayo ng 9 na volcanic earthquakes and 1,706 tons per day of sulfur dioxide. Ang Mayon Volcano naman ay again same as Taal, nasa alert level 1 and walang volcanic earthquake po tayong naitala sa Mayon Volcano for the past 4 days. Again, we are not discounting the possibility na pwede pong magkaroon ng phreatic eruption ang Mayon Volcano, although wala tayong na record na volcanic earthquakes.
Maraming salamat po sa inyong oras, PHIVOLCS Director Dr. Teresito Bacolcol.
Maraming salamat din po.
Ito ang GMA Regional TV News.
Ihahatid na ng GMA Regional TV ang maiinit na balita mula sa Visayas at Mindanao kasama si Sara Hilomen Velasco. Sarah?
Salamat, Rafi! Nasabat ang mahigit 40 milyong pisong halaga ng giant clam shells o taklobo sa Patikul, Sulu. Nadiskubre yan matapos makatanggap ng ulat ang mga otoridad ukol sa mga taklobong nakatambak sa isang bakanteng lote sa Barangay Taglibi. Tinatayang may bigat na 30 tonelada ang mga nakumpiskang giant clam shells. Tinutugis na ang may-ari at posibleng nagpondo ng pangongolekta ng mga taklobo. Inilagay na sa kustodiya ng Ministry of Agriculture, Fisheries and Agrarian Reform ng Sulu ang giant clam shells. Ang giant clam ay kabilang sa critically endangered species, kaya bawal itong kolektahin at ibenta.
Thankful as always si Asia's multimedia star Alden Richards sa recognitions ng kanyang projects at career.
On its fifth week, patuloy pa rin ang box office success ng pelikula nila ni Kathryn Bernardo na Hello, Love Again. Showing pa rin yan sa mahigit 100 sinehan nationwide bukod pa sa international screenings. Pinasalamatan din ni Alden ang pagkilala sa kanya sa Anak TV Seal Awards 2024 bilang isa sa mga male makabata star for television. Pati ang Household Favorite Television Programs Award ng pinagbibidahang Pulang Araw. Sa last few weeks ng Kapuso Prime Series, ultimate sepanx ng araw agad si Alden pero masaya siya sa iiwang marka nito sa Philippine TV.
Victory sa amin that we were able to finish with flying colors. It's our legacy po as actors and as a creative team na maiiwan po sa mga manonood.
Ito ang GMA Regional TV News.
Tama ng bala ng baril sa kanang balakang ang tinamo ng 14 anyos na binatilyo sa Cordova, Cebu. Tinamaan siya matapos magpaputok umano ng warning shot ang isang gwardiya ng resort dahil may mga bata raw na nagnanakaw.
Conduct mi further investigation didto mi sa hospital, gi-interview namo ang bata. Iya pong gipamatud-an nga wala gid siya tiuni sa security guard nga wa po siya kay nganong na, siya ang naigo.
Hindi na naabutan sa follow-up operation ang gwardiya pero nai-turn over niya ang service firearm sa kanyang katrabaho. Hinahanap naman ng pulisya ang dalawang batang sinasabing nag-over the bakod sa resort para matukoy kung kasama ba nila o hindi ang batang nabaril. Pero giit ng ama, walang kinalaman sa nakawan ang kanyang anak. Naoperahan na ang biktima at nagpapagaling. Reklamong frustrated homicide naman ang inihahanda ng pulisya na isampa laban sa gwardya. Wala nang buhay nang matagpuan ang ilang aso't pusa sa Murcia, Negros Occidental. Nakita malapit sa mga namatay na hayop ang isang lata ng sardinas na pinaniniwalaang may lason. Ang ilan sa mga may-ari hindi matanggap ang nangyari sa kanilang alaga. Inabisuhan ng barangay ang mga residente na itali ang kanilang mga alagang hayop para hindi makalabas ng bahay. Huli sa akto ng isang lalaki ang kanyang misis habang kasama ang ibang lalaki sa isang lodging house sa Passi City, Iloilo.
Ba't lang si Manay para medyo magigman. Oh, sige.
Caught in the act naton sila, ma'am, while committing the crime during the time pag sulod ang iyang husband. According sa husband, at that time niya lang na kilala or nakita.
Ang paalam daw ng misis, lalabas kasama ang manager niya sa trabaho. Nakadetain na ang misis at ang nahuling lalaki sa Passi City Police Station at nasampahan ng reklamong adultery. Wala silang pahayag. Luan Merondina ng GMA Regional TV, nagbabalita para sa GMA Integrated News.
Ito na ang mabibilis na balita.
Mahigit 100 kilo ng depleted uranium ang nakumpiska sa magkakahiwalay na operasyon ng NBI sa Pasay, Cebu City at Cagayan de Oro City. Arestado ang mga suspect na target umanong gawing ipagbili ang uranium sa mga banyaga. Nagpositibo sila sa pagiging radioactive dahil sa matagal na pagkaka-expose sa kemikal. Ang depleted uranium ay ang natitirang bahagi ng uranium matapos itong gamitin sa paglikha ng nuclear power. Posible itong gawing sangkap sa paggawa ng mga dirty bomb o pampasabog na may radioactive material. Masama po sa kalusugan ang exposure sa radioactivity na posibleng magdulot ng iba't ibang sakit tulad ng cancer. Kasunod ng mga operasyon, nagsagawa ng decontamination ng mga tauhan ng Philippine Nuclear Research Institute sa mga lugar kung saan nahuli ang mga suspect. Arestado ang isang babae sa Tondo, Maynila na inilalako at ibinibenta umano online ang kanyang tatlong minor de edad na anak. Ayon sa pulisya, binibidyohan ng babae ang kanyang mga anak habang gumagawa sila ng kalaswaan. Isinumbong ito sa kanila ng isang kakilala ng suspect matapos niyang madiskubre ang ginagawa ng suspect nang makilog-in sa social media sa kanyang cellphone ng babae. Aminado ang suspect sa krimen pero giit niya, isang beses lang niya yun ginawa at sa isang anak lang niya. Nagawa niya lang daw yun dahil sa pangakong pera ng nakausap niya pero na-scam din daw siya. Hawak ngayon ng DSWD ang dalawa niyang anak na lalaki habang hinahanap pa ang anak naman niyang babae.
Mga kapuso, may paalala ang Health Department sa sunod-sunod na kainan ngayong holiday season. Tandaan ang mga letrang TED, letrang T para sa tamang pagkain. Sabi ng DOH, iwasan ang pagkain na maalat, mataba at masyadong matamis. Letrang E naman para sa ehersisyo. Galaw-galaw pa rin kahit holiday season. Huli naman, letrang D para sa disiplina sa katawan. Iwasan daw ang pag-inom ng alak at iba pang bisyo.